Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang susungkit ng korona sa kanila? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging nag-aabang araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon, Miss World Philippines. Mamaya na nga magaganap ang kanilang coronation night, 8 p.m. Philippine time. Sa mga nagtatanong, Mama Sam, saan mapapanood to? Wala po sa YouTube. Mapapanood nyo po to sa ano ba to? Ano bang ano yon? Cignal TV. Yes! Pay-per-view po sila this year. So, <laughs> hindi po sila available sa masa. <laughs> Charot. So, yon sa halagang 199. Hindi ko naman kasi maintindihan kung bakit kailangan i-pay-per-view. <laughs> Di ba? So, wala sigurong budget. Charot! So, yon. So, syempre, kaabang-abang ang Miss World Philippines mamaya dahil syempre, isa dyan sa mga inaabangan ng lahat kung si Krishnah Gravidez nga ba ang mag-uuwi ng corona after kasi mag-withdraw ni Krishnah sa Miss Charm ay nagpunta siya dito sa Miss World. Yung iba medyo nagtataas ng kilay. Pero yung iba naman, tuloy ang suporta. Ako, kung ako tatanungin ninyo, syempre, support tayo kay Krishnah Gravidez. Alam naman natin na talaga naman si Krishnah ay isa sa mga kandidata na palaban. Beauty ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan sa beauty na meron siya. Talaga namang umaariba yan ng bongga-bongga. At hindi lang yon, syempre, yung kanyang pasarela na talaga naman, oh my gosh, kumakabog. Sabi ng ganon, dapat daw sa Miss Grand sumali. Ako naman, kung akong tatanungin ninyo, okay na yan, basta laban lang Krishnah. At malay mo, siya ang makasungkit ng corona mamaya. Ang tanong, siya nga ba ang makakasungkit ng corona mamaya sa Miss World? So, puntahan natin yung mga ibang kandidata. Ako ha, to be honest ha, maraming kandidata na nagpupukpukan dito. Isa na dito sa mga napapansin, si Bianca Tapia ng Batangas, na talaga namang masasabi ko, oh my gosh, iba din ang ipinakita ng babaeng to. At Pumapalo <laughs> din ang mga eksena. So, nakakuha siya ng apat na challenge, di ba? Sa Fast Track Challenge ng Miss World, apat ang nakuha niya na pasok siya sa banga, na possible na isa doon ay mapanalunan niya. Ganon din si Krishnah Gravidez, nakaapat din siya. And then, syempre, yung ibang kandidata o may eksena, si Rihanna Agatha Pangindian ay nakalima na winner para sa Fast Track Challenge. At tignan natin mamaya kasi si Rihanna isa dito sa mga tinitignan natin na pwede din manalo. Huwag niyong isnobin ang beauty ni Rihanna kasi alalahanin ninyo, galing Miss World yan. Miss World Philippines first runner-up noong 2019 kung hindi ako nagkakamali, or 2020, 2021. And then, so muli siyang nagbalik dito at sa kanyang pagbabalik isa siyang matapang at talagang buong kandidata. So maaaring siya rin ang koronahan mamaya dahil syempre alaga to ni Mr. Arnold at yung loyalty ni Rihanna Agatha ay hindi mo naman talaga matatawaran. From since na nag-first princess siya dito sa Miss World Philippines hanggang ngayon ay talaga namang masasabi ko panalo pa rin ang relationship nila ni Mr. Arnold as a talent, di ba? So, ngayon nandirito siya, pinatunayan niya kay Mr. Arnold na no, piliin mo ako kasi magaling ako. Kaya sabi ko ay pwede si Rihanna Agatha ang koronahang Miss World. Kaya lang, nagwa-wonder lang ako kay Rihanna kasi syempre, pag Miss World, dapat beauty pa rin, di ba? Nandoon pa rin yung beauty. Dapat yung pag tinignan ka sa camera, yung alam mo, yung walang makikitaan sa'yo na butas na parang, ay, hindi naman siya maganda, ay, medyo mature na siya tingnan. Dapat walang ganun. Dapat talaga sa lahat ng anggulo. Pero kasi Miss World to, ang hinahanap kasi ng Miss World is beauty with the purpose at dito, pasok sa mga si Rihanna Agatha, di ba? Alalahanin natin si Miss World 2019, si Tony, di ba? Nanalo to ng ganun-ganun lang na walang ayos, yung itsura niya, simple lang, pero winner. Pero ngayon kasi sinasabi nila, dapat daw yung beauty daw, yung alam mo yun, yung beauty pasok sa banga. Ako, parang feeling ko lahat naman sila ay talagang may ibinubuga. Krishnah Gravidez, kapag tinignan mo talaga, Diyosa, kung Diyosahan ang labanan, kay Krishnah Gravidez tayo. Hindi rin nagpapakabog ang beauty ni Jasmine Omay, di ba? Dahil ang pagbabalik ni Jasmine Omay sa mundo ng pageantry ay talaga namang masasabi ko, iba din dahil si Jasmine Omay ay naka-anim na pasok dito sa Fast Track Challenge ng Miss World. At masasabi ko rin, Jasmine Omay, hindi mo rin matatawaran. Complete package, may body, may beauty, may brain. At syempre, beauty with the purpose talaga. So, isa din to sa mga lumalaban pagdating sa mga Fast Track Challenge. At dito pinatunayan ni Jasmine na talagang matindi siya. Sa head-to-head challenge, isa siya sa mga nag-top 3. Kaya masasabi ko din, oy, don't underestimate, ano ha, Jasmine Omay dahil iba din talaga <laughs> ang Jasmine. And then, syempre, nakapiton challenge naman at tie naman si Malaybalay at saka si Bukidnon. Balay-Balay Bukidnon na si Dali Cruz at si Cavite na si Dia May. In fairness naman kay Cavite, bigla naman talagang naka-eksena ng bonggang-bongga at isa siya sa mga top para sa Fast Track Challenge na nakakuha ng madaming eksena dito sa Miss World Philippines. Kaya sabi ko, oh my gosh, baka may magic na maganap mamaya. Charot. So, yon. So, very talented naman kasi itong si Dia Mate, Dia Mate, di ba? Marunong kumanta at saka talagang matalino, makuda. Maganda din ang katawan. Kaya sabi ko, ay, pwede din to. But depende na yan. Si Bukidnon lumalaban din. So, si Bukidnon, iba din ang pinapakitang eksena. So, ngayon, na-wonder lang ako dito kay Miss Cebu kasi wala siyang nakuha kahit isa sa mga fast track. So, ang tanong, may El Tocuyo ba mamaya si Cebu? Nako, isa pa naman to sa mga favorite ko ditong kandidata. Kasi talagang kung titignan mo, my gosh, etong si Miss Cebu ay talagang, para sa akin ha, <laughs> panalo ang beauty na meron siya. But sino nga ba ang pangapasok sa atin sa top 10? So, yan. So, syempre may top 10 din tayo. At dito sa top 10, para sa akin ha, uunahin ko na si Capiz. Gusto ko yung styling ni Capiz, sobrang ganda. At kung titignan mo si Capiz, my gosh, winner na winner ang dating, di ba? So gusto ko yung styling, makeup, body, everything, yung energy na ipinapakita niya sa competition na to. Sabi ko sa'yo, winner. And then, of course, si Pampanga. Nakita naman natin din ang pambato ng Pampanga ay talaga namang kumakabog. Beauty talagang pasok at saka iba din talaga umeksena. But feeling ko, mamaya isa din siya sa mga makakalusot sa semifinals. And then, of course, Bicol Region. Siyempre, iba pa rin yung gandang binibini. Alam naman natin ang mga gandang binibini ay talagang ume-eksena yan ng bonggang-bongga. At syempre, iba din yung height, iba yung beauty. Ay, my God. So, parang feeling ko, eksena to. And then, of course, si Kapitolyo Pasig City. So, si Kapitolyo Pasig City, isa to sa mga parang possible na manalo mamaya dito sa competition. Hindi natin alam ha, pero ito yung masasabi ko na talagang baka magulat tayong lahat dahil si Pasig City ang koronahan ng Miss World Philippines ngayong taon na to. But tignan natin kung makaka-penetrate ba siya hanggang top 5 at Kung siya nga ba ang susungkit ng corona. Si Miss Manila, gusto ko din yung beauty ni Miss Manila. Alam mo yun, yung parang ang fresh-fresh ng tignan, relax lang yung beauty niya, kalmado. At tingnan natin mamaya kung makaka-eksena. Siyempre si Batangas, marami nagsasabi na ko mukhang swerte daw tong si Bianca Tapia ngayon dito dahil si Batangas ay talagang umariba din sa bawat eksena. At feeling ko, yes, makikita natin mamaya yung laban niya. Si Iloilo City, oh my gosh, ang ganda-ganda ni Iloilo, no? Si Iloilo, yung alam mo yun, yung pwede mong ipantay talaga yung beauty niya sa mga pagandahan talaga. So sabi ko nga, sana umariba mamaya. But tignan natin, wish all the best para kay Iloilo. And then, of course, si Tarlac Province. Oh my gosh, si Tarlac Province, iba din ang ipinapakita dito sa competition na to. Sabi ng ganon, panahon ba to ni Tarlac Province ngayon, ni Jasmine Omay? Si Jasmine Omay naman kasi, wala naman kasi talagang duda yung ganda eh. Yung galing, yung ganda. And then, of course, si Cebu. Sabi ko nga si Cebu, actually si Cebu medyo nakakatakot. Kung ikukumpara ko yung laban ni Cebu, kung ganda ang pag-uusapan, yes, pasok siya sa banga. Pero, para namang napaka-imposible naman na mawala sa eksena si Malaybalay Bukidnon na si Danny Cruz na alam naman natin na nag-prepare at saka umarangkada ng bonggang-bongga. Kaya sabi ko, maaari ma-El Tocuyo dito si Cebu at makapasok sa top 10 si Bukidnon. And then, wag mo rin isnabin ang beauty ni Cavite na si Dia Mate. Kasi iba din talaga si Dia Mate. At parang feeling ko, e-eksena siya ng bonggang-bongga, di ba? And then, of course, ang sinasabi ng lahat na si Krishnah Gravidez na talagang pwede talagang manalo ng Miss World Philippines ngayong taon na to. Pero ako kasi, depende pa din sa ipapakita niyang performance. Yes, nalalakasan ako kay Krishnah at syempre gusto ko siya manalo. Isa siya sa mga tinitignan ko na talagang kandidata na aariba ng bonggang-bongga. Pero syempre depende pa din sa performance niya. Tulad nga ng sinabi ko, kung i-estimate natin yung galing ni Jasmine Omay at saka ni Krishnah Gravidez, magkaiba sila yung ino-offer, pero mas magaling si Jasmine Omay pagdating sa kaya niyang kabugin si Krishnah pagdating sa Q&A. Kaya nga sabi ko mamaya, I think ha, <clears throat> kung hindi mapupunta kay Rihanna Agata ang corona, pwedeng mapunta kay Jasmine Omay. Jasmine Omay, Bianca Tapia, and Krishnah Gravidez na pwede talagang makoronahan ng Miss World Philippines. Pero ako, depende pa rin sa laro nila mamaya. Si Krishnah, nakikita ko na pang Miss World ang beauty. At I think Krishnah is pwede talagang makoronahan ng bonggang-bongga. Isa siya sa mga talagang radar ko na mananalo ng Miss World mamaya. Jasmine Omay, kapag Si Jasmine Omay umarangkada ng bonggang-bongga, pwede niyang masalisihan etong si Krishnah Gravidez ng bonggang-bongga. Si Bianca Tapia, I think, runners-up. <laughs> Charot, so yan. Anyway, depende. So, nakikita ko pa rin naglalaban dyan si Rihanna Agatha Pangindian, Jasmine Omay, at saka si Krishnah Gravidez. Sila yung nakikita kong top 3 na pwedeng makoronahan ng Miss World. Eh, paano naman sila Bukidnon? Actually, isa sila sa mga tinik, sa mga kandidatang nabanggit natin. Pero depende sa mga kandidata kung paano sila maglalaro mamaya sa kompetisyon, na kanino ba ang bola, na kanino ba ang laban. So, sino nga ba ang makakasungkit sa kanila? So, wish all the best, di ba? So, may top 5. Sino ba yung top 5 ko? Siyempre, pasok sa akin si Bianca Tapia, si Cavite. Actually, top 6 eh. Si Bukidnon, Rihanna Agatha Pangindian, Jasmine Omay, at saka si Krishnah Gravidez. But, sino yung top 3 ko? I think si Jasmine, si Rihanna Agatha, at saka si Jasmine Omay. So, nagulat kayo, no? Kasi, hindi mo kasi pwedeng isnabin din si Rihanna Agatha eh. Hindi naman siya magbabalik dyan kung feeling niya hindi siya makakalaban ng bonggang-bongga. At minsan na siya naging first runner-up. So, for now, I think makakakuha na siya ng corona. So, kung anong corona to, hindi natin alam. Pero, naniniwala ako na sa laban ng kandidata, mamaya ay depende na yon sa laro nila. So, ako, I think it's Rihanna, Krishnah, at saka si Jasmine Omay. Silang tatlo para sa corona ng Miss World. So, mahirap i-predict eh. Pero, feeling ko isa sa kanilang tatlo. So, good luck, di ba? So, wish all the best. But, sino nga ba ang magre-Reina Hispanoamericana? Si Jasmine Omay ba ay pwede mag-Reina Hispanoamericana? I think so. Pwede din. Pero, pwede din naman si Krishnah. At pwede din naman na si ano ang maging tourism, si Rihanna Agatha at si Krishnah ang mag-Miss World Philippines, di ba? So, yon. So, tignan natin mamaya at abangan natin yan. Siyempre, bukas abangan ninyo ang reaction natin dito sa ating channel sa Sam Brusas Crown. At kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sino nga ba ang susungkit ng corona mamaya sa Miss World Philippines? Ito nga ba si Jasmine Omay o si Krishnah Gravidez o si Rihanna Agatha? Ako para sa akin na tourism, Rihanna, Jasmine, pwedeng Reina Hispano, and Krishnah is pwedeng Miss World Philippines 2024? So, comment below mo naman sa'yo para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, syempre, una sa lahat, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!